Isang napakagandang araw sa ating lahat. Ako'y samahan ninyo sa ating panayam tungkol sa pagsasalin sa iba't ibang disiplina. Ito'y isang mahalagang proseso sa pang-araw-araw na pagpalaganap ng wika at
Sa 30 years in service po, ma'am, nagagamit niyo po ba yung pagsasalin ng ating mga wika patungkol sa inyong trabaho po?
Nagamit po tulad sa aking isang Ilocana, then ang mga tao dito sa Barangay Nuangan is tri-people, may Bisaya, may Muslim, may Natibo. Pero dahil sa pag ano natin na ano yung gamit na yung common na kung hindi ka marunong mag-Muslim o mag-Bagobo, pwede naman tayo mag ano ng Tagalog. So, malaking tulong yon kasi para madali lang yung communication para mahatid yung mga services sa mga tao.
May nangyayari na po ba sa inyo, sa iyo at sa iyong mga kasamahan sa trabaho na hindi pagkaunawaan dahil po mali yung wika na nagamit?
Minsan, kasi po, may mga kasamang mga Muslim din, nagsasalita sila ng Muslim, hindi naman ako nakakaintindi ng Muslim. Parang may mas miscommunication. Pero madali lang naman yan kasi yung may, ano yun, yung communication gap lang yun.
Then may taga-translate din po sa inyo.
May taga-translate.
Ito ay isang hamon po bilang Pilipino dahil marami po tayo dito na iba't ibang wika ang ginagamit. Ano po ang maipapayo niyo sa ating kabataan na tungkol sa pagsasalin, paano ito pagpapahalagahan?
Masabi ko lang sa mga kabataan na kailangan nilang i-practice yung lahat na dapat na malaman tulad ng pagsasalita ng Bisaya, Tagalog, English, ano pa, at yung ibang lengguwahe. Kahit na hindi nila ma-pronounce, pero yung maintindihan nila kung anong ibig sabihin.
Ano po yung pinaka ano sa inyo, ma'am? Kagaya ng, di ba yung kagaya ng dextrose? Dextrose siya. Kung isalin natin siya sa Tagalog is suwero.
Swero.
Oo. Ano pa ang ibang mga terminologies na madalas na ginagamit po ninyo?
Depende sa ano situation. Kung halimbawa, yung sakit, ubo, sipon, lagnat, gano'n.
Opo, sige, sa sakit.
Pag ano, yung isang pasyente lumapit na may lagnat, kailangan, hindi ako magsabi na, "Oh, may fever ka." Kailangan, "Ah, may lagnat ka." May ubo, ay, may ubo ka. O kung sa Bisaya naman, ah, ginaubo ka. Diba? O, bawal sa amin yung, ah, may cough and fever ka. Bawal yun. Kailangan, Bisaya or Tagalog.
Baka kasi po, ma'am, ma-misinterpret po nila. Gaano na yung karanasan ninyo na sa mga barangays, sa barangay area, ma'am, na paano ginagamit ng maliliit na mga bata makipag-communicate sa inyo?
Ginagawa namin yan, hindi lang sa Barangay Nuangan, kahit sa ibang barangay, na mayroon kami yung mga health alert, yung mga pagtitipon ng mga mama kasama yung mga bata, para may ginagawa kaming mga health counseling na para i-explain kung ano ang dapat gawin para sa mga bata mula sa baby.
Anong wika ang ginagamit ninyo?
Bisaya.
At tina-translate lang din yun ng Tagalog, may halong English.
Yung English, translate sa Tagalog or sa Bisaya. Yung Bisaya naman, minsan mag-translate sa Tagalog at sa English.
Kaya yun yung halaga ng pagsasalin natin, ma'am, na hindi po siya i-reject yung pagsasalin.
Yes.
Ano po yung maging maibahagi mo sa akin, ma'am? Ano yung maging mensahe mo sa akin, pati na rin po sa aking mga kaklase?
Mensahe ko lang na dapat unawain natin yung sitwasyon ng isang tao. Tapos, kung pwede, huwag natin i-reject kung sino yung siya. Mahirap ka man o yung ano, pulubi, yung pinaka-poorest of the poor, kailangan pantay-pantay ang ibigay nating serbisyo, lalong-lalo na sa pakikipag-usap natin sa isang tao.
Maraming salamat po, ma'am.
<laughs>
Po kayo uli sa pagsasalin. Ano po ang nakatutulong po ba ito sa inyo sa inyong pagtuturo?
Ang pagsasalin po ay mahalaga na kung saan ito ay nakakatulong hindi lamang para sa guro, ngunit para din sa ating mga mag-aaral. Dahil yung kung minsan hindi natin masalin ang mga salita, pwede tayong hihiram ng mga salita na kung saan pwede natin gamitin yung unang lingwahe ng mga bata, na kung saan gagamitan natin ito ng panipi, na kung saan mapalawak natin at mapaunawa ang salitang ito. At kung minsan, gamitin din natin ang mga hiram na salita mula sa wikang Ingles, na kung saan mapalalim natin ang kaalaman ng ating mga bata.
Ma'am, nangyari na po ba sa inyong karanasan? May karanasan na po ba kayong nangyari, ma'am, na dahil sa maraming wikang ginagamit ang mga bata na hindi sila nagkaintindihan? At ano po ang solusyon na inyong ginawa nito?
Para sa akin, hindi ko pa naranasan na kung saan hindi mauunawaan ng mga bata yung mga salita o kultura na kanilang ginagamit dahil bilang isang guro, mayroon po tayong mga lingwahe na dapat iparating or ipaliwanag sa mga bata, kagaya ng kanilang language 1, may language 2 at language 3 tayo na kung saan maipalalim at mapaunawa natin sa mga bata na kung saan ang salitang ito iba naman ang kahulugan sa kanilang wika at kultura dahil paiba-iba po ang antas ng ating kultura at wika batay sa ating mga tribo.
Sa panahon ngayon po, ma'am, hindi po natin maitatanggi na may AI na po. Paano po ito naging hamon po para sa inyo bilang isang guro?
Para sa akin bilang guro, ang AI po ay hindi namin ito talagang ginagamit dahil mas maganda na kung saan ang mga bata ay matuto sumulat ng sarili nilang kaalaman. Dahil kung minsan sa AI ay napakalawak at napakalalim ng mga kahulugan ng salita na kung saan hindi naman nauunawaan ng bata. At saka ito yung dahilan na magiging hindrance sa kanilang pag-angat dahil kinokopya lamang nila ito at hindi nila inuunawa. Whereas pag ang bata ay sumulat at naunawaan niya na isulat niya yung nararapat o yung saloobin niya, nang sa ganun, maipalawak niya ang kanyang idea.
Sa panghuli po, ma'am, ano po ang inyong mensahe sa kabataan kung paano napapahalagahan ang pagsasalin?
Para sa akin, dapat natin mahalin ang ating sariling wika bilang mga Pilipino, na kung saan papahalagahan din natin ang wikang Ingles at kasabay sa ating sariling wika, na kung saan itong dalawa ay kailangan mauunawaan ng ating mga bata, lalong-lalo na sa pagkamit ng kanilang pangarap sa buhay. Dahil hindi naman lahat ay Pilipino lang, dapat makaunawa lang sila sa wikang Ingles. Para sa akin, dapat ang dalawang wika ay maintindihan at maunawaan ng mga bata.
Maraming salamat po, ma'am. Magandang hapon po sa inyo ulit. At salamat po sa oras na inyong binigay sa amin.